Makulimlim. Sana umulan para mabawasan yung init mamaya. At araw ng Miyerkules ngayon. Bali, mamaya maglilinis lang kami sa company. Cleaning. Yun ang gagawin namin kasi walang gawa. At kape tayo. Mamaya mag-aalmusal na tayo, tapos papasok. Antay ko lang yung mga kasama ko naliligo pa. Do! At yan, sana umulan para mabawasan yung init. Napakainit. Dito tayo sa Pentangan guys, bibili ako ng baon ko. Yung pinagbilan ko dati. At wala akong baon. Bili tayo dito. Kuha tayong kanin. Yan, nakabili na tayo. Pang tanghalian natin. Yan si Bumble Black. Doon lang sa company. Ta-drive muna ako. Yan, company na naman tayo. Bendo lang ako saglit. Iba naman ang bibili natin ngayon. Ito naman. Para may iba naman, hindi laging gatas. Diba? Hindi na tuloy yung ulan, mainit na naman. Sigurado, mamayang tanghali, sobrang init na naman nito. Dito na tayo ulit sa loob. Ano tayo sa pwesto natin. Walang gagawin ngayon. Maglinis lang daw. Balik cleaning. Guys, paano nyo, oh? Dito tayo sa pwesto. Asikaso muna. Para mamaya trabaho na. Yun si Do. Asikaso muna. Para start na ng trabaho. Yan, si Pare Janel. Pare. Mamaya na lang ulit guys. 4:30 na naman. Init na. Boy, ano masabi mo, boy? Pagod ka ba ngayon, boy?
Wala, boy. Muni, muni, boy.
O pre, pagod ka ba ngayon?
No.
Pagod ako dun ah. Binantayan lang namin yung mga cheko ah, boy. Ah, boy. Pakita ka sa vlog ah. <laughs> Yan guys, punta tayong Bibi Bobo. Titingin tayo ng mabibili doon. Yan, kasama ko si Parin Junel. Punta tayong Bibi Bobo. Yan guys, nasa highway na tayo.
Yan guys, nandito na kami sa BB Bobo. Second hand shop siya, second hand shop. Yan. BB Bobo. Titingin tayong mabibili sa loob. Yan, mga kasama ko. Tara, bili muna tayo.
Okay na nga.
Kilala na kayo dito eh.
Guys, tingin kayo dito guys. Guys, dito kami ngayon guys sa BB Bobo guys. Ito yung mga second hand na gamit guys oh. Tingnan nyo, mga magaganda pa talaga guys. Oh guys.
Puro ano. Ay, ito, sa babida.
Sila guys, mga tropang Shinyang guys. Ayan guys, mga laruan guys oh. Mga mura lang yan guys. Ito yung presyo na dati guys. 14K. Ngayon, 2,000 na lang. Mga flashlight. Ito, magkano lang to guys oh. Kita nyo, 18 lang guys oh. Oh, may flashlight ka na. Pwede, oh, ito do, maganda to guys oh. No guys, flashlight. Doble. Oh, mga pressure cooker. 700 lang. Ayan, mga ano, tongshi-tongshi sa bahay. Guys oh. Ayan gamit. Ayan guys oh, tignan nyo guys oh, may mais dito guys oh. Yung naka-display din. Ito guys oh, yung kawali guys. Bago pa. Yan yung presyo. Oh. 350 lang guys.
Yan guys, nagbabayad na yung kasama natin.
Alam mo na, kaya bibili.
Yung nabili niya. One piece. Uwi na kami niyan. Tapos na kami bumili. Uwi na guys, uwi na. Magabi na. Yan guys, pauwi na. Daming sasakyan.